Hello everyone, this is Mommy Daisy, Ali, and Georgie. Welcome to our vlog.
Magandang umaga, gising na nga si Natalie, pero si George tulog pa. Kaya hinayaan ko na muna saglit. At ito nga, inasikaso ko muna yung sarili ko, paltada konti. At si Natalie, suklay-suklay. Ito, ginising ko na nga siya ulit. At ito na siya. Good morning! Ayan, pinanood ko muna sila ng T V habang may ginagawa ako. Para maayos na namin yung mga gamit namin dadalhin. Ito na nga. Nakaready na kami para umalis. Ayan. Sinakbit ko na yung sasakyan ni George para oh, safe na. At yun nga, may bata pang umiiyak. Ewan bakit. Sinakay ko na nga siya sa, sa baby carrier para makaalis na kami. Mas madali kasi kapag merong baby carrier, madali ko lang silang hawakan at ano yung dalawa. Lumabas na nga kami at sasakay kami sa motor para mahatid lang hanggang gate. Ito, nag-aabang na nga kami ng masasakyan namin. At nakasakay na kami ng bus. Napakanta pa nga dito si Georgie.
Sing na, sing.
At nakarating na nga kami dito sa aming pupuntahan, dito sa park ng Calumpit.
Ay, wala tayong sulat. Yay! O, diba? Worth it yung punta natin.
Ito na nga, tuwang-tuwa sa nakikita nila yung mga bata. Tinanggal ko na nga siya sa baby carrier para makapagsimula na siyang maglaro. Ayun nga, nasabit pa. Una niya nga pinuntahan itong swing. Gustong gusto niya talaga at sinubukan niya talaga makaupo. Habang nag-i-swing nga siya, ayan nga, dahil na, na-outbalance na nga siya dyan. Ayan. Oops! Hulog na nga siya. At sinubukan din nila tong bike, bike swing na to. Pati yung uh, upuan na swing na to.
Sit down ka. Sige, sit down. Dalawa kayo doon, Natalie. Sige, swing ko. Swing ni Mami, ah. Yay!
O, diba? Hindi halatang nag-enjoy nga silang dalawa. Ito, nandito naman yung bata, pupunta dito sa paakyatan.
Ayan dyan.
Ay! May butas. Hindi pwede, anak. Oh, basa oh. Natalie, hindi pwede yung slide.
Ito na nga, dito na nga lang sila nag-slide sa malaking slide na to. At tuwang-tuwa rin naman yung mga bata. Nakailang ulit sila sa pag-slide-slide lang dito. Ito kahit itong maliit na to, tuwang-tuwa eh kahit nahihirapan eh, sige, tuloy lang. At dito na rin, sinubukan na rin nila ang seesaw. Yan, dalawa na sila ng ate niya at kayang-kaya naman niyang hawakan na. Kaya niya na makipagsabayan sa ate niya. Lalo nag-enjoy sila dito sa parang Ferris wheel na to. Nakailang ikot kami dito at nahihilo na ako. <laughs> Kaya yan, niyaya ko na yung bata. Sabi ko, lipat na naman tayo. Kasi hindi ko na nga kaya. Nakakahilo siya. Pero dyan, talagang sabi ko, baba na talaga tayo. Kunwari yayain dun, pero aalis na kami dahil kakain na kami. Dahil nag-, wala pa kaming almusal. Ito na nga, nandito na kami sa Jollibee. Pinag-order ko sila ng burger steak, fries, at saka ng spaghetti. Yan, favorite nila ng dalawang yan. Lalo na itong maliit na to. Spaghetti lang ang alam niya. At tingnan mo naman naman, oh, mm, tuwang-tuwa. Hmm. Thank you for watching.